And I'm also a proud Air Force scholar sa Saint John Paul the Second College of Davao. Kato siya na scholarship, gihatag to ni F P R R D. Isa ko sa mga nakabenepisyo ato. Kaya ang akong papa na baldado siya sa nabaldado siya sa giyera. Um, when Vice President Inday Sara Duterte took the position of um, being the mayor of Davao City, gi-hire gyapon niya akong papa despite of the disability to be one of his of her P S G. So di ba?
Vic Rodriguez, kandidato ko.
Maraming salamat at ako ho ay uh, naging bahagi ng ginagawa nating kampanya sa pagbubukas ng kampanya sa local candidates. Atin pong suportahan, tangkilikin at iboto ang ating mga local candidates na tumatangkilik at sumusuporta at nagmamahal kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ako naman po ay si Attorney Vic Rodriguez, inyo pong senador, number fifty-six sa balota. Madali pong tandaan, five six. five six, hindi po pautang, five six, hindi po utang, five six, hindi po pabigat. Bagkus five six, puhunan tungo sa higit na mabuting lipunan. Ako ho ay tumalima sa hamon na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon sa Senado. At bilang senador ninyo, akin pong pinamumunuan ang war on corruption bilang tunay at maisog na oposisyon sa Senado. Yung war on corruption po natin ay hindi lamang campaign slogan. Nalalaman ko po kung paano tugisin ang korupsyon at mga korap sa gobyerno. At bilang senador ninyo, akin pong aamyendahan ang tinatawag nating plunder law o yung batas laban sa mga mandarambong at pandarambong. Atin pong ibababa ang threshold ng plunder law mula sa kasalukuyang fifty million pesos na kinakailangang nakawin ng tiwaling opisyal ng gobyerno bago pa man siya ay makasuhan ng plunder. Ating amindahan at gagawin po na lamang itong isang milyong piso. At pag yan po ay nagawa na natin, atin pong isusunod na ipapanukala ang pagbabalik ng death penalty Bilang kaparusahan sa lahat ng mapapatunayan at mahahatulang guilty sa kasong plunder o pandarambong. Alam kong ramdam ninyo na higit na talamak ang korupsyon sa kasalukuyang administrasyon. At ako'y naniniwala na ang ugat, ang punot dulo, ang simula't katapusan ng kahirapan ng marami sa ating mga Pilipino ay kung tutuldukan na natin ang kultura ng korupsyon na nagmumula sa ating taunang budget. Bilang oposisyon na senador ninyo, aking babantayan ang proseso ng pagpasa ng ating taunang budget. Sisikapin ko na bawat sentimo na pera nating mga Pilipino ay mapupunta sa tamang serbisyo, hindi sa bulsa ng mga tiwali at perwisyong politiko. Huwag po natin kalimutan yung ginawa nilang pagsasalaula sa ating budget process. six point three two six trillion pesos ang budget natin ngayong twenty twenty-five. Ipinasa nila yan sa kabila ng napakaraming blanko sa Bicameral Conference Committee Report. Ang Bicameral Conference Committee Report ang siyang nagiging pundasyon at haligi ng ating taunang budget. Subalit, kahit merong dalawampu't walong items na blanko na nagkakahalaga ng two hundred forty-one billion pesos, ipinilit nilang ipasa ang ating taunang budget, which I call unconstitutional, invalid, immoral, unlawful, and unconscionable. Kaya naman, nagsampa tayo ng kaso sa Korte Suprema at hinihiling ang kataas-taasang hukuman na ideklara itong unconstitutional. At bukod po riyan, aking ipapanukala rin bilang senador ninyo to decriminalize yung ating libel law. Alam mo ninyo, ang source of our democ- democracy and uh, the source of our freedom, yung free speech, free expression, and free press. Subalit, pagka ito po ay pilit binubusalan by weaponizing the libel law, hindi na po ito mabuti para sa ating demokrasya, para sa ating kalayaang magsalita, magpahayag at magbalita. They are weaponizing the courts, they are weaponizing the libel law. Kung kaya't bilang senador ninyo, I will immediately work for the decriminalization of libel law. Huwag din ho natin kalimutan Yung mga patuloy na nagsasalaula at sumasalaula sa ating saligang batas. Sinong makakalimot sa araw ng March eleven, twenty twenty-five ng kanilang pinagkaitan ng kanyang karapatang pantao ng due process of law si Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Isang Pilipino, isang kababayan natin, isang naging pangulo na lumaban sa sindikato ng droga at mga kriminal. Ano ang sinukli ng kasalukuyang administrasyon? Siya ay ginawang mistulang handog at inialay sa kamay ng mga naglalaway na banyaga dyan sa I C C. Huwag po nating kalimutan ang paglapastangang ito sa ating saligang batas, ang paglapastangang ito na ginawa sa ating kababayan, kapwa Pilipino, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bukod pa riyan, huwag ninyong kalilimutan yung mga elitistang mambabatas na pumirma sa unconstitutional at invalid na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Tanungin po ninyo ang inyong mga sarili bilang mga local candidates sa inyong distrito, kayo ba ay kinonsulta man lang o nagkaroon man lang ba ng public hearing ang inyong kinatawan bago niya pirmahan ang illegal, invalid, and unconstitutional impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte? Huwag ho kayong maniniwala na ang kanilang desisyon ay naging base lamang sa party stand or party decision. Yan ay isang hayagang pangbubudol. Hindi po political party ang bumoboto sa ating mga kinatawan kada distrito. Kayo mga kababayan sa inyong distrito ang naghahalal ng ating mga kongresista.
A son, daughter na diay. Daughter na. I am a daughter of a retired Master Sergeant of the Air Force of the Philippines. And I'm also a proud Air Force scholar sa Saint John Paul the Second College of Davao. Kato siya na scholarship, gihatag to ni F P R R D. Isa ko sa mga nakabenepisyo ato. Kaya ang akong papa, Na baldado siya sa nabaldado siya sa giyera. Ug dako kay kog pasalamat. Aside from that, naka-recover ang akong papa when um when Vice President Inday Sara Duterte took the position of um being the mayor of Davao City. Gi-hire gyapon niya akong papa despite of the disability to be one of his of her P S G. So di ba, inana inana kabuutan inana kabuutan ang pamilyang F R um, pamilyang Duterte sa amo ang pamilya. And I am also sure na kitang tanan naa diri naay nabuhat na maayo ang pamilyang Duterte sa ato. At tama man siguro, no? Isa pud sa mga butang na ako ang i-share, we, the L G B T Davao City Coalition, we are um, we are actually a group of um, different organi- L G B T organization diri sa Davao City. One of the things that I really wanted to share is that every Christmas, I'm not really sure if other cities are, but every Christmas, ginatagaan mi og ayuda or subsidy sa City Government of Davao ug nagsugod lang na dito o sa City Government of Davao ug kana gihatag as a gift para sa ato ang mga L G B T sa pamilyang Duterte. Palakpakan nato ang pamilyang Duterte, guys. So now I am also working as the Executive Secretary of the Punong Barangay of Barangay seventy-six A Bucana. Pinakadako nga barangay diri sa Davao City when it comes to population. And um, currently, nagatrabaho ko as Executive Secretary and at the same time also, sige itong bisita-bisita sa City Hall. Dili man na tinuod ilahang ginaingon oy nga stricto daw ang mga tao sa City Hall. Ingon ni Carlo. Sige kong balik-balik sa City Hall, hamloy kaayo ang tanan. Tanan nagtrabaho sa City Hall, giasikaso man ko. Despite nga bayot ko. Di ba? And remember, ang Davao City naa pod tay City Ordinance zero four one seven, the Anti-Discrimination City Ordinance. So that only means that this city is an L G B T pro city. Ug kana, gi, ano na, gi-approve na siya sa time ni P R R D. So daghang salamat kaayo P R R D, daghang salamat kaayo sa pamilyang Duterte. Dili na nako pataason kay mag-host pa ko unya. Unya unta magpadayon ta later up until unya na ay mga performances. Thank you so much.